Kawes. Sa puti kawes ko.
Tingnan niyo si Jacel, oh, ang sipag. Nagwalis siya, tapos sinunog niya.
Kawes. Puti. Eh, ang ganda, ganda.
Ganda-ganda. Ganda-ganda daw, sabi ni Jacel. Kumusta?
Kumusta? Hello. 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 Kumusta? Hello.
Kumusta daw kayo? Sabi ni Jacel.
Nanay, woman ay. Nanay,
Ang sipag po niya, kahit na ganyan po si Jacel, naaasahan po yan.
Oh, yun. Si nanay.
Oh. Nanay.
Nay! Si nanay Jai. Nay!
Ang sipag po niya, oh.
Nay! Kuya, ay, takin. Nanay, karat-karat na. Damo pa ya singsing ko. Ya, ini, anggapo la.
Singsing.
Oo.
Hinihingian ako ng singsing, guys. Bigyan ko daw siya. O, hingi ka sa kanila. Pahingi po ng singsing kamo. Oh. Ano yung hinihingi mo?
Yin, apayas. Si nanay! Nay!
<laughs> Natutuwa ako dito kay Jacel, eh, kahit ganyan siya nakakausap yan.
O, si nanay ko. Nay!
Ang sipag po nila, oh. Malinis po yung kanilang paligid.
Ayan. Maplato.
Mga tanim nila, oh. Hello! Oh, ang sisipag nila. Asan na? Asan na siya? Hindi ko makita. Ayun siya. Nagwawalis. Ayun, nagwawalis si Janice. Natakpan. Janice! Yan. Ang sisipag po silang, ano, magtanim. Marami po silang tanim. Mayroon silang kalabasa. Ayan, oh. Meron silang mangga, mga saging. Oh.
Miyamay. Wala mo tutulong.
Kamana ala Jasil.
Kahit ganyan po malinis sila. Ayan. Masipag silang magtanim. Ano yun, Jacel?
Lalo,
Binisita ko lang sila. Nanay Rebecca na dating
Ang pising mo?
Wala nga eh.
Yung man nga katay,
Oh, hindi sila madamot. Tinatanong nila kung ano daw ang gulay ko. Sabi ko wala. Kumuha daw ako. Oh. Bibigyan daw ako ng papaya. Yung pala yung papaya ang sinasabi ni Jacel.
Yung pising mi apayas, tan kamansi. Malayo si Juling. Nasisipor ti kamansi, amay amay ko.
Mahilig po silang magtanim, oh, sa paligid nila. Ayan. Mga tanim nila. Ayan.
Bagoong.
Si Jacel eh, sabi ni Jacel, bigyan daw niya ako ng, ano yung bibigyan mo sa akin, Jacel?
May payas.
Oo, bibigyan daw niya ako ng apayas. Apayas po ay papaya. Hindi po madamot si Jacel.
Dami nito, dami to.
Oh, ang sipag ni Ate Jacel, oh. Nagliligpit siya.
Oo, dami-dami to, dami-dami to ko.
Sila po yung dati kong ibinlog na mag-iinang PWD. Binisita ko po sila, kinumusta.
Ang puti-puti kawes. Baliktad ti kawes mo, Jacel.
Bakit ka naka-TSPI na t-shirt?
Ni may interda.
Ah, bigay daw, bigay daw yung ano.
Apatiran kamisita. Tutulong ta, nanay, ang duwang mo.
Baliktad daw yung damit niya. Ay, nakita na. Jacel talaga, biglaan na guba.
<laughs> Ay, ang tantutan, ang gapoy baing-baing to. Manili la tan. Amay diad
Di ikaw talaga, Jacel. Kuha ka sabi.
Ang gano, may toon, makasisiri la, sige. Siri to la kita.
Talaga to si Jacel. Masaya po sila kahit ganyan lang ang buhay nila. Masaya sila. <laughs> Kaya minsan gustong-gusto kong pumunta sa kanila pagka yung medyo naboboring ako, pupunta ako makipagkwentuhan sa kanila. Gustong-gusto kong kausap si Jacel. Nakakalibang. Eh, bigla-biglaan ka naman naghuhubad, Jacel, na nagbibideo ako eh. <laughs> Sorry po. <laughs>
Wala naman.
Ano, tapos ka na, Jacel?
Ni, pate.
Asumpal la.
Asumpal la.
At tapos na daw siya. Binaliktad niya.
Baliktad yung damit niya.
Ano yung hinihingi mo?
Payas, apayas.
Apayas daw. Apayas talaga. Papaya talaga. Bibigyan daw niya ako papaya. Bunga ng papaya nila. Marami kasi silang mga, ano, mga pananim.
Apayas min, kinat sakit, alo na. Ta.
Naglaba sila. Ikaw ba naglaba, Jacel?
Dili.
Apayas.
Naglaba ka?
Oo.
Ah, naglaba daw siya. Ayan. <laughs> Talaga ikaw, Jacel, ah.
Gano, may to, anggapoy baing tutang.
Ah.
Maniri.
<laughs>
Karaklay to. Itagay-tagay to.
<laughs> Komik ka talaga, Jacel.
Tanto. Gano, amay-amay to.
Nanay Rebecca, i-post ko to sa social media, ha, konti. <laughs> Ah, Jacel. Napagod si Jacel, naglinis, nagwalis siya, tapos nagsunog siya ng mga basura nila. Tapos niligpit niya yung mga kalat na sako. Ayan.
May sako ay.
Si Janice nagwalis din doon sa kabila, natakpan ng mga puno.
Woman. Amay kin, aga napanisan niya kin, ta amay mampatak, may bulong na langka.
Oo, kasi ano, marami silang mga tanim, maya-maya nagwawalis sila, nalalaglag kasi yung mga dahon. Pagod ka ba, Jacel?
Apayas.
Ito ang tatan.
Nagsawang ka, ah?
Ano, pinungan? Kuan.
Saliw ba to? No pitungtungan mo. Siak sirin.
Ikaw talaga, Jacel.
Pedro, batiin ko ni.
<laughs> Halika na dito, Jacel. Kwentuhan tayo. Ayun guys, oh, malinis sila. Yeah. Malinis ang paligid nila, ah. Oh. Sinong uupo dyan? Ay, siya! <laughs> Akala ko ako ang kinuhanan mo ng upuan. Napagod siya, guys. <laughs> Maya, nakaluto ka na?
Oo.
Sumpal la nangan.
Angan ta.
Ay.
Kayo, eh.
Hindi pa. Kaya nga ako pumunta rito eh. Makikain sana eh. Tapos na pala kayong kumain. Tapos na palang kumain si Jacel. <laughs>
Kaya pitungtungan mo, sana na so ubat to.
Kaibigan ko yan si Jacel.
46 to la.
Pagod talaga siya, guys, oh. Malawak kasi yung winalisan niya. <laughs> Tapos nagsaing na. Kumain na daw siya.
May meeting ka na, eh.
Saan?
Di plaza ay.
Meeting ng?
Senior.
Ah, senior, natuloy ba?
Tuloy.
Oh, may punta tayo makipag-meeting. Pagod na si Jacel, inaantok na yata.
Agatan unuugi, ontan tuta. Sana ni Sulabit.
<laughs> Si Nanay Rebecca. Papahinga sila at mga pagod naglinis ng paligid nila. Ayan. Oh, bye-bye na, Jacel.
Bye-bye.
Bye-bye.
Kasil mo, ah.
Bye-bye.
Ayan, sa mga may mabubuting puso po, para matulungan po natin si Jacel at ang kanyang mga ibang kapatid na PWD.
Janice!
Na-vlog ko na po sila noong una. Bumisita po ako. Kinumusta sila. Ayan, salamat po.
Thank you very much.